Bukod dito, mga kababayan, ito, meron akong ipakita sa inyo ha, mga kababayan. Ano yan, Ken? Ito po. Unti-unti na to, mga kababayan. Si Bato Dela Rosa po, mga kababayan, namataan po sa karinderya sa Batangas. Ah, si Bato Dela Rosa po, namataan sa karinderya sa Batangas. So, ibig sabihin, totoo talaga, mga kababayan, na nasa Pampanga siya. Ito po, ipapanood ko sa inyo.
Sen, video po ito ah. Bibidyo ko kayo habang kumakain. Hindi ko po sasabihin kung saan lugar to. Ayan po si Idol Senador Bato Dela Rosa. Ayan po, kumakain po sa isang karinderya. Ano po, masarap ba, Sen? Ayan, kumakain po siya ng isda, pinangat. Ayan, dito po sa isang karinderya, no? Hindi ko na po sasabihin at baka matuntun pa po kung nasaan siya ngayon, no? Basta sa isang karinderya na masarap po ang pagkain at luto, nandito po siya ngayon. Sen, video po ito ah. Bibidyo ko kayo habang kumakain. Hindi ko po sasabihin kung saan lugar to. Ayan po si Idol Senador Bato Dela Rosa. Ayan po, kumakain po sa isang karinderya.
Oh, hindi daw niya sasabihin kung nasaan ito, ala eh. Ala eh, hindi ko na lang po sabihin, ala eh, kung nasaan si Senador Bato Dela Rosa, ala eh. <laughs> Ako pa ba? <laughs> Ako pa ba? Alam ko yung karinderya, saan? Ha? Sa Batangas po yan. <laughs> Ah, mga kababayan, sa Batangas po, mga kababayan, si Bato. Ah, ayan, nasa Batangas po yan, <clears throat> mga kababayan. Actually, medyo pumayat na po talaga siya. Ah, nagbigay ng hit si Kuya. Actually po, mga kababayan, yung video na yan, kung mapapanood nyo po buo, no, yung nag-post po niyan ay isang Batanggenyo. Nasa Lemery, Batangas po ang nag-post niyan. So, ibig sabihin, nasa Lemery banda <clears throat> si Bato.
Ano po, masarap ba, Sen? Ayan, kumakain po siya ng isda, pinangat. Ayan, dito po sa isang karinderya, no? Hindi ko na po sasabihin at baka matuntun pa po kung nasaan siya ngayon, no? Basta sa isang karinderya na masarap po ang pagkain.
Mga kababayan, yun pong isda na kinain ni Bato, yan po yung isda na parang pinaksiw, binalot sa dahon ng saging. Parang sinaing, no? Sinaing na galunggong. Parang ganon, sinaing na galunggong. Binalot sa dahon ng saging. Actually, part po yan ng Quezon Province at Batangas. No? Lucena, Batangas, Quezon Province, yan po yung mga kadalasan na niluluto. No? Mga kababayan. <clears throat> Alam nyo na. Ha? Mga kababayan, tawilis ba yan? Ang pagkakaalam ko, galunggong eh. Sinaing na galunggong. Tawilis ba yung tawag niyan? Hindi ko alam eh. Hindi ko masyadong alam. Ah, actually, parang tawilis kasi pula-pula yung buntot niya eh. Sinaing na isda. Tulingan ba yan? O galunggong tulingan? Parang ganon.
Sinaing na tulingan yan, Kent. Oh. Kadalasan po ay ginagawa yan either Batangas, Lucena, or Quezon Province. No? So alam nyo na, mga kababayan, <clears throat> si Bato po ay nasa bandang Batangas, Lucena, at Quezon Province. Pero ito po ay nasa karinderya po sa Batangas at yung nag-post po niyan ay taga Lemery, Batangas, no? Sa Facebook na yan. So alam nyo na, ha, mga kababayan. Alam nyo na. Oo nga po, Batangas nga ala eh. Di ba? <clears throat> So, yun po yun, mga kababayan, yung ating pag-uusapan ngayon. So, sa mga naghahanap po, mga kababayan, matagal na yan, vlogger na yan, yan yung lumulundag sa mga building, tuyo, yung vlogger, ano daw, na yan, hindi totoo yan, luma na yan, si Bato nasa Davao lang, KOJC. Naku, Sir Enrique, ayan ka na naman. Saan ka nakakita ng vlogger na tumatalon sa building? Sa tingin ninyo, kung tumalon sa building yan, buhay pa? Ah, huwag kayong maniwala dyan, Sir Enrique. <clears throat> Huwag kayong maniwala na si Bato ay nasa Davao. Ah, huwag kayong maniwala. Si Bato ay wala sa Davao. Nasa Pampanga. Ah, mga kababayan. Ah, kahit kailan hindi mananaig. Ala eh. Ah, sa idol nating si ano eh. <laughs> Senador Bato eh. Hindi ko naman sasabihin. Ah, content nga yan, taga Bulacan. Ano daw? Ah, vlogger na yan. Hindi nga. Diyos ko, ako na nagsabi sa inyo. Ayan na naman kayo sa Bulacan. Eh, sa karinderya nga ng Batangas, sa pupunta ng Bulacan. Ano yun? Umikot siya ng Philippine Arena? Naku, walang ganun. Ha, mga kababayan. Ano yun? Papunta siya ng Pampanga? Ha, tapos napunta siya ng ano, Nueva Ecija? Ano, inikot niya Mimaropa? Ha? <clears throat> Basta, yun po yun, ha, mga kababayan. At least, nakita nyo na po. Di ba? Oo. Ano kaya reaksyon ng mga vloggers like Banat By? Naku, Ma'am Sally Rugay, hayaan mo na si Banat By. Ah, hayaan mo na yan si Banat By kasi kahit balatan mo yan, ah, sinungaling talaga yan. Kilala ko yan, kaibigan ko yan eh. Diba? Ah, alam nyo, yung mga yan, kunwari lang yan na mahal daw nila si Digong. Ito ah, tell you frankly, mga kababayan, prangkahan tayo dito. Hindi po nila mahal si Digong. Mahal po si nila si Digong kasi may tag 70,000 a month sila, may condo sila, may 30,000 allowance pa. Totoo yan, mga kababayan. Ito ah, eh, sabi ko sa inyo. Ito yung mga DDS na yan, may condo yan. Condo, free condo, 70,000 sahod plus 30,000 allowance, 100,000 a month. Ha, mga kababayan, may condo pa. Ha? Kung medyo magaling-galing ka na vlogger at bumabanat, yung katulad sa akin na bumabalakbak talaga, ganyan-ganyan, may kotse ka pa. Hmm?
Nako, mga kababayan, matagal ko nang alam yan, mga kababayan. May mga travel fee pa nga eh. Free travel pa nga eh. Yung iba nga nakakasama sa dahig eh. Di ba? Oh, yung iba nga nakapunta ng China eh. Di ba? Oh. Sabi ko sa inyo mga kababayan. Tapos kunwari mag-aaway-away yung grupo. Oh, yung grupo ni ganito, yung grupo ni ganon, mag-aaway-away pa yan sila. Tapos ending, sinadya nila para mag-focus sa kanila yung tao. Yeah? Ah. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, lahat ng mga DDS vlogger, kilala ko yan. Naging kaibigan ko yan noon eh. Halos naman kadalasan ng mga DDS vlogger dating mga Iskonians yan. Na? Halos kadalasan ng mga DDS vlogger ngayon ay mga dating nagbablog kay Isko. Pero walang kinalaman si Isko dyan sa paglipat nila kay Sara at pagsuporta kay Digong. Kasi nga, si Isko at si Sara ngayon not in good terms. Yeah? Nako, sabi ni Ma'am Vilma Agustin, gaya ni Mima, inalok niyan. Matagal na yan sila, ma'am, nang aalok. Meron pa ngang sabi, sama ka sa China, mag-seminar. Yung katulad nung kay Nash Daily na, that's 1 minute, see you tomorrow. Magla-live yan sila o magba-vlog yan sila mga kababayan, 1 minute video lang. Ngayon, gagawa sila ng kwento habang nagsasalita, biglang, katulad nung ginawa ni Zaldy Co, nakita nyo? Imagine ninyo ang content ng mga DDS vlogger plus yung video ni Zaldy Co na habang nagsasalita siya ngayon, may lalabas ganon. Tapos sasalita na naman, di ba may ganon? Magsasalita na naman, ah, ganong estilo yan. Tapos sabihin ni Nash Daily, that's 1 minute, see you tomorrow. Ganito kasi mga kababayan, ipakita ko sa inyo ha. Ipakita ko sa inyo mga kababayan, kung paano mag-vlog si Nash Daily, ganito ang turo sa kanila ng China. Ito, Nash Daily. O, gagawa ka ng isang video, 1 minute lang.
Not using this AI, I went to North Korea.
O, ito ha. Ito mga kababayan.
In Singapore, there is no trash. They get rid of it in one day. Here is how they do it. First, they collect all the trash in the country. Drive it to this building to burn it.
Ganyan.
24 hours, 7 days a week, 365 days a year, the fire is burning trash in this factory. The heat from this process becomes electricity to light up homes. And the toxic smoke gets filtered out and becomes super clean. The remaining ash from the fire is taken to a man-made island, dumped into a special water that doesn't touch the ocean water.
This process is so clean, the corals are still alive and the animals are still around. From collecting to burning to filtering to conservation, this is how you keep planet Earth clean. That's 1 minute. See you tomorrow. In Singapore,
Ganyan, ganyan ang turo sa kanila, mga kababayan. 'Di ba? Ang bilis-bilis lang gumawa ng ganyan. Oh, dito sa Pilipinas, meron kaming isang vice presidente na ang trabaho dapat ay magserbisyo sa Pilipino. Pero anong ginawa niya? Lumipad siya ng Korea, lumipad ng Malaysia, lumipad ng Australia, lumipad ng The Hague, at plus lumipad pa ng Germany, nanood ng concert. Alam niyo ba na habang binabaha, napunta siya ng Germany, mas inuna niya ang panonood ng concert kaysa sa matumulong sa mga nababahaan. Pangalawa, alam niyo ba na nagsasakuna ulit at nilindol ang Cebu at binaha ang Cebu? Alam niyo ba kung nasaan siya? Nag-outing sa Quezon Province. And that's 1 minute. See you tomorrow. Di ba? Oh, ganon yon, mga kababayan. Isang minuto lang. Tapos agad. Di ba? Ganon yon. Oh, di ba? Ang bilis. Oh, ang bilis. Ganon ang turo sa kanila. Alam niyo, sa totoo lang, pwede kong gawin yan. Ah, pwede kong gawin yan. Kaso lang, walang kita dyan eh. Wala namang ads yan. Kung may, biruin nyo, yung 1 minute video, pag naka 1 million views ka dyan, walang revenue yan. Either $5, $10 lang. Ah, tanong nyo sa mga Facebooker dyan, yung mga Facebooker na ano. Ah, maliban na lang kung may allowance ka na 30,000, tapos 70,000 sahod, plus condo, aha, 100,000 a month. Gagawin ka lang, 1 minute lang. Ah, tatlong beses lang sa isang araw upload mo dyan. Na? Nako, mga kababayan, and that's 1 minute. See you tomorrow. Di ba? Alam nyo na, mga kababayan. Di ba? Maraming salamat po, mga kababayan. Actually, 10 minutes pa, 8 minutes to 10. May kita. Pero pag 1 minute 30 seconds, nga nga, walang kita dyan. So yun lang, mga kababayan. Ha? Kita-kits po tayo ulit, no? Bukas sa ating live. Actually, mga kababayan, napagdaanan ko lahat kung anong klaseng content. Lahat tayo pwede maging vlogger. Totoo yan. Kung halimbawa ikaw mahilig ka sa laba, i-vlog mo yung paglalaba mo. Oh guys, good morning! Andito na naman ulit tayo ngayon. Ako na naman si atin yung labandera. Ito na naman. Maglalaba na naman tayo. Another pera na naman ito. Content mo yan. Kusot. Pak, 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 pak. Sampay. Pak, pak, pak. Plancha. Gupit. Oh, tupi. Chak, chak. Oh, ito po. Vlog natin ngayon sa araw na ito. Yeah? O, ganun yun. O kung ikaw, mahilig magtanim. Hi guys! Good morning! Ako na ngayon, magtatanim na naman ako. Ito na naman yung gulay na tatanim ko. Ngunit mga kababayan, may uod na naman yung bunga ng aking kamatis. So, anong gagawin natin dito? Malamang, kuhain natin. Oh, that's 1 minute. See you tomorrow.
<laughs> Lahat tayo pwedeng mag-vlog, depende sa content. Pero kapag nag-vlog kayo, ito ang aking masuggest. Kung vlogger kayo sa politics, more on politics. Kung vlogger ka sa pagluluto, more on pagluluto. Huwag mong halo-haluin. Wala kang viewers dyan. Kung politics ang content mo, mag-politics ka. Kung pagluluto ang content mo, magluto ka. Pareho sa nanay ni Miguel Tan Felix. Okay na to. O, diba? So yun lang mga kababayan. Maraming maraming salamat po. And bye-bye. God bless. Good night. Hindi ko po kayo maisa-isa. Maraming salamat.